Lalong lumakas. Sana dumaan lang sila para bukas pag-uwi. Mamaya, baha na yan dyan. Siguro, ay, baha na nga siguro. Saglit lang, oh. Basta yung mga sasakyan na hinto, baha na sa first state.
Pag uh, nagtuloy-tuloy ang ulan at malakas, sigurado yan, babaha.
Konting ulan lang. Oo.
Pero madali din namang humupa.
Oo pa, mabilis.
Oo. Hindi lang nakakayanan yung dating ng tubig na sobrang dami.
Oo. Sobrang dami.
Pero humuhupa din.